Tanggal siya sa network. Huwag sinungaling, Julia Barretto. Direk Lauren, agad nagsalita sa mga paratang nito ni Julia. Sadyang ginagalit si Direk. Wala naman palang patunay ang aktres sa kanyang ibinigay. Ibinigay ang project first choice si Kim Chiu at Paulo Avelino. Walang kinalaman dito si Julia. Kaya pala ganoon na lamang kagalit si Direk matapos magkalat nito sa social media ni actress. Ito nga ang ilang komento. Ganyan sila kapag may bagong ganap ang mga idol natin. Palaging napagtutulungan kahit wala namang ginagawa. Every time na may pasabog, mga haters siging papansin din sa public. Ang daming hate comments. Kung hindi talaga matatag sa ganyang trabaho, malulugmok ka. Pero thankful na hindi marunong sumuko ang KimPau. Ano man ang sabihin at bato sa kanila. Ipagkalat ba naman na hindi para sa KimPau ang The Alibi Project? Siyempre ako bilang fans o supporters, ipagtatanggol sila. Sino ba naman ang may gusto na tapak-tapakan ng idol natin? Kung si Direk nga laging nilalaban ang dalawa, lalo na si Kimmy, tayo pa kaya na taong bayan? Ayon pa sa isang komento, palaging may say sila. Ganyan kapag sikat. Gumagawa ng mga ikakasira. KimPau, galingan niyo pa ng husto para lalo silang magalit. Good luck, haters. Sa alam namin, ang KimPau ay sunod-sunod ang trabaho at para sa kanila iyon. Stay strong, KimPau. We love you.